Andito na sila upang kayo'y gutumin.
Andito na sila upang kayo'y gutumin.
Mga kahabhab, aming love na love, mukbang nasagad kahit magdamag. Randy and Andong, sagot kung nagugutom.
Mga kahabhab, mga kahabhab.
Okay, dito po tayo ngayon sa Sitio Bacolod.
Bacolod.
Hindi sa Bacolod na, hindi sa Bacolod.
Bacolod.
Dito, dito sa Sitio Bacolod sa Caticlan.
Dito, dito lang. Sa atin.
Ah, Caticlan.
Ayun, malapit sa airport.
Okay, mga kabab. Papakita namin sa inyo ang mga mga gandang view, mga tanawin dito sa Sitio Bacolod.
Ayun o.
Yeah, yan.
Oh my God.
Ang daming pagkain, mga kabab.
Ang daming pagkain dito, mga kabab.
Oo. Siyempre, mayroon tayong amigo na nag-imbita sa amin dito.
Oo, basta yan.
Inimbita ko naman.
Sak- Sakto.
Ano kung kita kami lang na mabusog, eh, mabusog ba kamo?
<laughs>
Na ano ko, ano kaya unahin natin dito? Ang dami.
Kaya nga, eh, dami.
Oh.
Po kaming sisling sisig. Ayun. Barbecue.
Ito na puro laman.
Isaw.
Isa na manok.
Mayroon tayong lingko dito.
Oo.
Tinga,
Tainga,
fish cake, tofu, manok.
fish cake, at saka manok.
Siyempre yung ating tteokbokki,
Acho puki. Acho puki.
Okay.
pagati.
Spaghetti.
Yan mga kabab, mayroon tayo ditong grilled pizza, mayroon tayong cheese bisque pizza, mayroong Hawaiian, tsaka pepperoni. Yan po, tatlong klase po.
Wow. Pahintay natin, dasalan na natin yan.
Ay, dasalan na yan.
Oo, dasalan na.
Okay.
Akala ko banata na eh.
O, di ko matita maglili dyan.
Oh, sige, sige.
Oo, sige.
Ama ng Anak, ng Espiritu Santo. Ama na sa langit, napapasalamat po kami sa biyaya at sa grasya ninyo ito. At itong pag-ay magbigay sa amin sa araw sa amin. Gabayan kama, gabayan ng viewers. Bigyan sila makaya, pangailangan kalusugan. At kaligtasan sa araw na pamumuhay at tayo din sila. At i-bless din po ninyo, Ama, yung may-ari ito ng, ng kainan ito, Ama. Yan lang po, Ama. Amen. You know, para boy.
Eh, ano ba hinihintay natin? Okay, bago po tayo kumain mga amigo, pasasalamatan po muna natin yung Shenzi's Cafe.
Sama. Since we ah,
Yun po, maraming maraming salamat po
Okay.
oo po sa oh,
sa maraming <laughs> pagkain, madam.
Uy, maagang pamasko. Maagang pamasko po ito para po sa atin, di ba?
Yun.
uh, oo.
No, sa aming pagkain. Okay, ano pa hinihintay natin?
Maraming maraming thank you po, ma'am.
Okay.
Uh, since yeah.
Wow, wow.
Tawan.
Ay, may tatawa yan.
Mm.
Ang dito.
Talagang totoo nga yung mga
Yung mga lasa
Makahaka.
yung mga dumaan dito sa ano.
ng mga, yung mga na hindi lang natin kita. Ngayon, natitikman na natin sa barbecue pa lang yan.
Oo. Oo, barbecue lang. Wala.
Ang ganda ng view dito mga kabab. Kasi, Grande, kami ni hindi ano, doon sa kabila, Boracay na eh.
Oo, tapos
Ah, doon, oh.
Mm. May ilaw niya, ano, Boracay na.
Oo. Kung dito sa kanan, paglingon mo, airport.
Airport na dito sa ano.
Meron kang makikita ng eroplano.
Dalawang airport dito mga kabab, mga kabab.
Mm.
Airport sa kabila, airport din dito. <laughs>
Ayos ka rin ah.
Nice one!
Dali mo ha, ano dali mo ha.
Nadali mo ka. Kala ko kung saan na ituturo eh. Hinawakan ko talaga.
Yan o. Hmm?
Hmm.
May sauce yan, no?
Ah, may sauce. Ah, lagyan mo. Lag
No.
May buksan ginanay.
Wala.
Migit na.
Oo.
Sige, dai. Hello. Go. Sige.
Mm-hmm.
Mm, ito mga kabab, oh. Oh.
Diyan din
Ang gabo.
May sauce na yan.
tayo ko na.
Mm.
Mo, barang.
Hmm, barat. Hmm.
Okay.
Iyon. Okay. Hmm. Katayin natin para mapantay yung atsuki.
Mm.
Ang bilis ni Budbo kumain ng barbecue.
Yung break. Masarap lang ang barbecue nila. Yung isaw. Mga kabab.
Sarap ng mga pagkain dito.
Mm.
Nako.
Ah.
Kaya ano pa hinihintay ng mga kabab natin yan, no?
Mm. Pumunta na kayo dito.
Mm.
Hindi na kailangan tinidor. Oh. May hawak ka na eh.
Mm.
Ang lambot ng karne.
Iba, iba talaga yun.
Maganda yung pagkatimpla ng limpo, ng barbecue.
Mer meron lang ano, kanya-kanyang lasa.
Mm.
Iba, iba.
Iba na naman to.
Pag, pag kinain mo siya, parang kain mo,
Yung parang diris.
hindi. Ang parang dum, ano, ano dito?
Ano ito?
Parang tikoy na, parang hindi, parang malagkit din kayo siya ba?
Ano?
Malagkit sa ano? Sa bunganga.
Ayan na, oh.
Tikman na ano manok.
Okay, kuha, kuha.
Chicken barbecue.
Oh, okay.
Hop, hop.
Okay, ah. Napakadami nito. Ang laki pa. Ay, try natin to.
Iba na naman itong lasa sa tinusok.
Ano?
Hmm. Iba? Oo, iba.
Hmm.
Iba-ibang lasa ng mga pagluto ng manok.
Madami palang flavor o ano.
Mga inasal, inasal na manok. Ibang lasa, iba-iba lasa. Kagaya nito.
Natatawa eh, para may iba-iba ring lahi.
Ay, mm.
<laughs>
Ayan,
Tumayo na!
Ayan.
tumayo na, oh, tumayo na talaga.
Mayo para sa spaghetti.
Ito na, oo. Oh, oh, oh.
Ayun.
Para sa spaghetti, oh. Mamaka. Kaya tinatakpan na tayo yung Diyos ko, baka matuluan ng kilikili. <laughs>
Uh-huh.
Oh. No.
Ayan na. Mm.
Hmm.
Gwapo. Puro cowboy naman tayo eh. Mm.
Gwapo ni yung spaghetti nila.
Spaghetti, sarap.
Mga kabab.
Mm.
Nakaluto na tayo nito, pero ito, titikman natin siyempre. Eh, siyempre. Titikman natin ilan.
Oh.
No.
Ah, oh. Perfect. Grabe. Ato.
Anong masasabi mo, Martin, ngayon? Natikman na natin lahat ng luto ng Shenzi's Cafe. Uy, excellent. Uy, dalawa. The best.
Oo. Sa akin, dalawa kaagad. Approve na approve.
Hmm.
Masarap.
One more thing, mga amigo. Perfect luto kasi yung may-ari nito ng Shenzi's Cafe, Chef.
Oh, yung Ayun, balay.
Ayun. Sa lahat po na gusto mong pumunta dito, huwag na po kayo magpaligo-ligo pa.
Yes!
Yes.
Nandito lang po yun, yung Shenzi's Cafe sa malapit lang po sa highway, sa, sa highway mismo. Dito sa Caticlan, Sitio Bacolod.
Pak. Baku. Ulolo.
Ay.
Oo.
Ano pa hinihintay ninyo?
Oo.
Hmm, hinintay.
Sana ninyo pumunta dito, mga kabab.
At iniimbita ko rin, iniimbita ko rin yung mga taga-Pandan.
Ayun. Pandan.
Yes, S B.
Mo, mga taga-Antique, si Basti, Culasi, kung basta mga taga-Antique.
Ayun. Saang lugar, amigo Randy?
Dito lang hanapin sa Shenzi's Cafe.
Ayun.
Dito lang po sa Sitio Bacolod, Caticlan. Cheers.
Balutin mo ako sa hiwaga ng iyong pagmamahal. <laughs> Balutin mo na ako, Randy!
Ay, pagkain, kaya sobra eh.
<laughs>